Noong Hunyo twenty twenty-four, ipinahayag ni Boris Pistorius, ang Defense Ministry ng Germany, na dapat handa ang bansa nila sa posibilidad ng digmaan pagsapit ng twenty twenty-nine. Ang pahayag na ito ay naglalarawan ng unti-unting pagkagising ng NATO sa banta ng Russia na mas lalong lumalakas ang paniniwala na malapit na ang isang hidwaan laban sa Russia. Patuloy kasi na nagpapakita si Pangulong Vladimir Putin ng Russia ng mga palatandaan ng pagsalungat sa NATO, lalo na sa kanilang pakikialam sa operasyon ng Russia at Ukraine. Noong Hulyo twenty twenty-four, nagbanta si Dmitry Peskov, tagapagsalita ng Kremlin o ng Russia, na magiging target ng Russia ang mga pangunahing kabisera ng Europa kung ipagpapatuloy ng Estados Unidos ang plano nitong maglagay ng hypersonic missile sa Germany. Kasama rito ang mga syudad tulad ng Munich at Berlin na ayon kay Peskov ay posibleng tamaan ng mga missile ng Russia. Naniniwala si Putin na paparating ang isang missile standoff at inaasahan niyang kaya ng Russia na paluhurin ang mga pangunahing lungsod sa Europa sa pamamagitan ng aerial bombardments gamit ang missiles, drones at aircraft. Subalit isang mahalagang bagay ang hindi niya isinama sa kanyang plano. Alam ng NATO kung paano tatamaan ng Russia at meron silang mga handang depensang pangteknolohiya, partikular na ang mga German-made air defense systems. Isa sa mga pinakanatatanging teknolohiya na posibleng baguhin ang resulta ng digmaan ay ang mga defense ng Germany. Isa na dito ang Millennium Gun na unang idinisenyo noong nineteen ninety-five bilang isang anti-aircraft weapon ng Swiss company na Oerlikon. Ang nasabing kumpanya ay kalaunan ay naging bahagi ng German arms manufacturer na tinatawag na Rheinmetall. Ang Millennium Gun ay may kakayahang magpaputok ng one thousand rounds kada minuto sa pinakamataas nitong kapasidad o two hundred rounds kada minuto kapag single shot mode. Noong two thousand three, inadapt ito para magamit sa mga barko bilang isang shipborne cannon. Ang sandatang ito ay gas-operated at gumagamit ng revolving mechanism na may apat na chambers. Bukod sa karaniwang three millimeter na bala, kaya rin itong magpaputok ng Advanced Heat Efficiency and Destruction o A H E A D rounds na dinisenyo upang maghiwa-hiwalay bago tumama sa target. Ginagawa itong mas epektibo sa pag-neutralize ng mga aerial threats. Ang pagiging detalyado ng pagproseso ng fuse setting ng Millennium Gun ay nagpapahintulot dito na maperpekto ang oras ng pagputok. Kaya nitong sirain ng maraming target ng sabay-sabay. Sa pamamagitan ng ganitong teknolohiya, ang NATO, lalo na ang Germany, ay handang humarap sa anumang banta mula sa Russia.
Sa pagpapatuloy natin sa pag-uusap tungkol sa Millennium Gun, ayon sa mga eksperto, meron itong bigat na nine hundred ninety-two pounds at may haba na humigit kumulang labing tatlong talampakan. Ang kakayahan nitong magpaputok ng Armor-Piercing Discarding Sabot o A P D S at High Explosive Incendiary o H E I rounds ay nagbibigay dito ng kakayahang makapag-operate sa iba't ibang sitwasyon. Ang pangunahing bentahe ng sandatang ito ay ang pagsasama ng malawak na range at bilis ng pagpapaputok na nagiging dahilan kung bakit ito isang malaking banta sa mga kaaway, partikular na sa Russia. Kapag ginamit laban sa mga attack helicopter o fighter aircraft, ang baril ay may keep out range na eleven thousand five hundred feet. Samantalang kapag ginamit laban sa cruise missiles, guided missiles at sea skimmer missiles, ang range ay bumababa sa six thousand five hundred seventy feet at four thousand nine hundred twenty feet. Ayon sa pagkakasunod, kaya rin ng Millennium Gun na puksain ang mga aerial threats bago pa man ito makalapit sa target. Ang bilis ng pagpapaputok nito ay umaabot ng three thousand four hundred forty-five feet per second para sa A P D S rounds at mas mataas pa para sa H E I rounds na umaabot ng three thousand eight hundred fifty-four hanggang three thousand nine hundred fifty feet per second. Talaga namang versatile ang weapon na ito. Kaya naman ito rin ang pangunahing dahilan kung bakit ito itinuturing na malaking banta. Ayon sa Rheinmetall, kaya ng Millennium Gun na targetin hindi lamang mga aerial threats, kundi pati na rin ang mga high-speed asymmetric threats. Maging ito man ay anti-surface o anti-air roles. Kasama dito ang mga U A Vs o Unmanned Aerial Vehicles na maaaring gamitin ng Russia para sa pag-atake sa mga barko o mga target sa lupa. Sa kabila ng pagiging epektibo nito bilang isang air defense system, orihinal itong dinisenyo para sa land-based na operasyon at kayang harapin ang rocket, artillery at mortar fire. Sa pamamagitan ng Millennium Gun, nagkaroon ng mabisang sandata ang NATO laban sa mga armas na ginagamit ng Russia at Ukraine, partikular na ang kanilang malawakang pagpapaputok ng artillery. Mahigit tatlong daan at apat na pung eroplano at tatlong daan at dalawamput limang helicopter ang napabagsak simula nang magsimula ang digmaan sa Ukraine. At ang Millennium Gun ay may potensyal na madagdagan pa ang mga numerong ito kung sakaling magkaroon ng labanan ang Russia at NATO. Isa pang sandata na nagbibigay ng mobile air defense para sa NATO ay ang tinatawag na Sky Ranger. Katulad ng isang tangke, ang Sky Ranger ay isang mobile ground-based air defense o G B A D system na dinisenyo para gumana sa anumang panahon at kondisyon ng araw o gabi.
Ang pangunahing bahagi ng system na ito ay ang Sky Ranger S R N na may makabagong S-band Acer Multi-Mission Radar na ginagawang epektibo ito laban sa iba't ibang uri ng banta mula sa ere. Ang Sky Ranger ay isang advanced na aerial defense system na gumagamit ng magkakasamang radar upang matukoy ang mga banta mula sa himpapawid tulad ng mga drone at missiles. Sa tulong ng reconnaissance radar, kaya nitong subaybayan ang mga paparating na panganib sa himpapawid. Ang Sky Ranger ay may dalawang pangunahing opsyon para labanan ang mga ito. Una ay ang Sky Ranger Gun Vehicle na may kasamang K D G thirty-five millimeter revolver cannon. Ang kanyon na ito ay may bilis ng pagpapaputok na umaabot sa one thousand two hundred rounds per minute na mabisang ginagamit para sa pagsira ng mga drone at iba pang aerial assets. Isa pang kapansin-pansin na aspeto nito ay ang programmable ammunition na pinapayagan ang gumagamit na ayusin ang oras ng pagpapaputok upang mas tumama ito sa mga mas maliliit na target. Pangalawa, may Sky Ranger Missile Launcher na gumagamit naman ng mga guided missiles tulad ng Stinger at Cheetah. Ang mga missile na ito ay dinisenyo para pabagsakin ang mga helicopter, mababang lipad na fighter jets at kahit na incoming missiles. Isa pang kapansin-pansing katangian ng Sky Ranger ay ang modular na disenyo nito. Pwedeng ilagay ang mga component nito sa halos anumang wheeled o track vehicle sa arsenal ng NATO. Kaya mabilis na makakabuo ng Mobile Aerial Defense Unit. Pwedeng mag-mount ng hanggang anim na kanyon o missile launcher sa isang sasakyan, kaya't magiging malaking banta ito sa anumang aerial strike ng kalaban. May mga paparating pang teknolohiya mula sa Rheinmetall para palakasin ang Sky Ranger system. Kasama rito ang Sky Knight Missile Launcher na may kakayahang pabagsakin ang artillery shells at guided missiles. Magiging mabisang sandata ito laban sa saturation attacks o yung maramihang attack gamit ang kanyang sixty missile payload at kakayahan na mag-launch ng lima kada sabay na bawat isa ay may sarili niyang target. Bukod dito, inaasahan na ang high-energy laser system na kasama sa Sky Ranger ay magiging handa na sa twenty twenty-five na magdaragdag pa sa kakayanan ng system na ito laban sa mga banta sa hinaharap. Ang bagong teknolohiya na ito na kanilang pinakilala ay nagtatampok ng laser na may kakayahang baguhin ang performance nito mula ten kilowatts hanggang sixty kilowatts.
na epektibo laban sa mga drone. Isa pa, mura ang gastos ng bawat operasyon dahil hindi na ito gumagamit ng tradisyonal na bala, hindi tulad ng Sky Ranger cannon. Bukod dito, may mga bagong sensors na binuo tulad ng Sky Ranger Multi-Sensor Unit S na may detection range na higit sa twelve point four miles. Ang system na ito ay nagbibigay daan sa NATO na mabilis na i-adapt ang mga armored vehicles para sa aerial defense gamit ang iba't ibang kakayahan. Ang teknolohiyang ito ay isang malaking problema para sa Russia. Sa pamamagitan ng Sky Ranger, nakakakuha ang NATO ng anti-air system na nangunguna pagdating sa pagtukoy ng mga banta mula sa ere at sa paggamit ng iba't ibang sandata. Maaaring sirain ng system ang mga drone gamit ang cannon, missile at mga paparating na laser systems. Napakalakas ng sensors ng Sky Ranger na kaya nitong tukuyin ang mga missiles at aerial threats mula sa malalayong distansya. Bukod pa dito, ang modular system ay isa sa mga mahahalagang tampok o features nito na pwede nating makita. Anumang bansa sa NATO na may ganitong system ay maaaring mabilis na gawing anti-air defense unit ang halos anumang armored vehicle sa loob ng ilang araw lamang. Posibleng gamitin ng NATO ang Sky Ranger sa lupa, habang ang Millennium Gun na nasa mga barko ang magsisilbing unang linya ng depensa laban sa mga missile at drone attacks. Ngunit hindi dito nagtatapos ang banta para sa Russia. Kasama pa sa arsenal ng NATO ay ang Skyguard System. Ang Skyguard ay isang ground-based air defense system na nangangailangan ng apat na crew at gumagamit ng kombinasyon ng mga cannon at missile launcher para sa close range na depensa. Ang system ito ay binubuo ng dalawang thirty-five millimeter towed anti-aircraft guns na may saklaw na two point five miles na epektibo laban sa mga low-flying helicopters, bombers at fighter jets. Sa ganitong sitwasyon, maaaring mapinsala ang mga sasakyang panghimpapawid ng Russia kung susubukan nilang lumipad ng mababa para umiwas sa Millennium Gun at Sky Ranger. Bukod pa rito, ang Skyguard ay may dalawang surface-to-air missile launchers na maaaring gumamit ng Spade A Sparrow o S A H V R o A D A T missiles na may saklaw na four point three miles. Ang bawat missile ay ipinapaputok mula sa apat na round launcher na nakalagay sa carriage ng anti-aircraft system na nagpapakita rin ng modular system na una nang naitampok sa Sky Ranger. Sa huli, pinagsasama ng Skyguard ang dalawang uri ng radar, ang Pulse Doppler Search at Pulse Doppler Tracker, na nagpapahintulot sa mga crew nito na mabilis na matukoy at magpaputok laban sa anumang mga banta.
Kaya naman sa isang posibleng digmaan laban sa NATO, hindi tamang sabihing tuluyang nawala ng banta ang Russia pagdating sa ere. Kahit na may tatlong advanced na system ng defense ang NATO, pero dahil naman sa dami ng aerial assets ng Russia, mga missiles, drones at eroplano, may ilan pa ring makakapasok sa depensa ng NATO. Yan ay sigurado. Gayunpaman, marami pa rin sa mga ito ang agad na mawawasak. Ang kombinasyon ng Millennium Gun at Sky Ranger ay nagbibigay sa NATO ng malawakang kakayahan pagdating sa anti-air mula sa lupa at dagat. Ang Skyguard naman ay malamang gamitin para protektahan ng mga target ng militar na nagbibigay ng close-range defense laban sa mga aerial assets ng Russia na makakalusot sa long-range defense. Mas maging mahirap din para sa Russia ang pagdaig o pagpuksa sa Sky Shield system. Ang Sky Shield ay isang close-range anti-air weapon na halos automated nga. May dalawang thirty-five millimeter revolver guns na kayang magpaputok ng mga advanced na bala na nagkakalat ng mas maliliit na sub-projectiles bago tuluyan ang impact. Kaya sobrang tumpak at epektibo ito, lalo na sa pag-target ng drones. Kung sakaling maglungsad ng sabayang atake gamit ang maraming drones, handa ring harapin ng Sky Shield ang banta na ito, pati na rin ang mga missiles. May kakayahan din itong magpaputok ng hanggang four thousand rounds kada minuto sa loob lamang ng four point five seconds matapos madetect ang banta, na halos imposibleng makatakas ang target. Bukod pa rito, may kapasidad ang mga kanyon ng Sky Shield na mag-target ng missiles at drones sa layong two point four eight miles bago pa man makarating ang mga ito sa kanilang target. Maaari ding dagdagan ang system ng mga SHORAD Guided Missile Launchers na magpapalawak sa abot ng depensa hanggang four point nine seven miles o halos limang milya na nga yan, na mas magiging malaking banta sa mga eroplano ng Russia. Isa pang hamon para sa Russia ay ang tinatawag na Skynex System. Ang Germany kasi ay nag-donate ng dalawang Skynex Air Defense System sa Ukraine noon pang Enero twenty twenty-four upang labanan ng mga pag-atake ng Russia gamit ang missiles, drones at artillery. Ang Skynex ay modular at gumagamit ng advanced na Skymaster Command and Control System. Isa itong mobile anti-aircraft system na mabilis mai-deploy dahil sa containerized ang bawat bahagi nito. Napakalupit. Pwedeng-pwedeng ilagay sa container ang kahit na anong bahagi nito at pagkatapos ay bubuuin na lamang ito sa eksaktong lugar kung saan nagaganap ang digmaan. Kagaya ng Sky Shield, gumagamit ito ng thirty-five millimeter revolver guns na kayang magpaputok ng hanggang one thousand rounds kada minuto.
Ang bawat system ay kontrolado gamit ang malayuang command post na may sariling radar at sensor equipment. Ang bawat kanyon ay may kasamang built-in fire processing unit na kayang mag-detect at umatake ng mga target ng mabilis at talaga namang tumpak. Kaya naman ano ang ating natutunan ngayon? Well, ito lang naman ay talaga namang kinatatakutan ng Russia ang isang advanced na anti-air weapon system na tinatawag na Skynex. Hindi lamang dahil sa baril nito, kundi dahil sa teknolohiyang tinatawag na Skymaster na napag-usapan na nga natin kanina. Ang Skymaster ay isang command at control solution na kayang bumuo ng isang kumpletong aerial picture gamit ang real-time data. Ito ay may kakayahang mabilis na tukuyin ng mga banta at agad na magtalaga ng mga armas upang harapin ang mga ito. Ang system na ito ay dinisenyo upang mag-integrate sa iba't ibang klase ng depensa, kabilang ang SHORAD, VSHORAD at iba pang medium-range weapons. Lahat ay nakalink sa real-time data mula sa Skymaster. Sa madaling salita, ang Skymaster ang nagiging sentro ng multi-layered aerial defense ng NATO. Kapag natukoy na ang isang banta, agad na maipapasa ng Skymaster ang impormasyon sa mga medium-range weapon systems. Kung makakalusot ang mga banta, haharapin sila ng Skynex. Ibig sabihin, ang mga missiles o drones ng Russia ay kailangang dumaan sa maraming antas ng depensa bago makarating sa kanilang target. Ang Skymaster ay compatible din sa mga legacy systems, kaya't maaaring gamitin ng NATO ang mga mas luma nilang anti-air weapons kasama ng Skynex upang makabuo ng epektibong depensa. Ang mga operator din ng Skynex ay nagtatakda ng mga target mula sa mga control nodes, twenty-foot containers na may kumpletong communication systems, power supplies at air conditioning. Mula rito, maaaring kontrolin ng mga tauhan ng lahat ng armas at sensors ng Skynex, kasama na ang kakayahang i-override ang automated firing ng Skymaster. Bukod dito, ang Skynex ay may kakayahang harapin ang artillery shells ng Russia na unti-unti nang bumabalik sa mga Soviet-era artillery dahil sa kakulangan nila sa modernong kagamitan. Bagamat karamihan sa mga German-made weapons ay idinisenyo para sa air defense, ang ilan sa kanila ay kayang harapin ng mga ground targets at kaya ring pabagsakin ng mga artillery shells sa ere. Dahil dito, magiging malaking suliranin para sa Russia ang kakulangan nila sa mga bagong kagamitan at armas. Ang kakayahan ng NATO na pigilan ng mga artillery shells sa himpapawid ay magiging mabigat na dagok sa ground offensives ng Russia. Habang patuloy na bumabagal ang mga pagsalakay ng Russia sa lupa, mas madadalian naman ng mga puwersa ng NATO na maitulak ito pabalik.
Sa usapin naman ng aerial combat, ang kakulangan ng Russia sa modernong depensa ay mas lalong nagiging kapansin-pansin. Sa Ukraine pa lamang, na may mas mababang antas ng depensa kumpara sa NATO, nawala na ang Russia ng mahigit anim na raang eroplano at helicopter sa loob ng tatlumpung buwan na labanan. Kapag hinarap nila ang buong puwersa ng NATO, kasama pa ang mga advanced weapons ng Rheinmetall, mas lalo silang malalagay sa alanganin. Ang mga German anti-air systems tulad ng Skynex at Skyranger ay kaya ring pabagsakin ng mga eroplano at helicopter na mula pa nga sa malalayong distansya. Ang mga drones naman ng Russia, bagamat bumibili sila ng libo-libong Shahed drones mula sa Iran, ay madaling matatalo ng Skynex na may kakayahang magpaputok ng mga grounds na naglalabas ng mas maraming projectile. Sa ganitong paraan, mabilis na mawawasak ang buong fleet ng drones ng Russia. Ang pinakamalaking dahilan kung bakit takot ang Russia sa mga system na ito ay wala silang konkretong paraan upang kontrahin ito. Nakadepende pa rin ang kanilang pwersa sa mga lumang teknolohiya mula pa sa panahon ng Soviet at mas lalala pa ito kapag nilabanan nila ang buong NATO. Kung conventional war man ang mangyayari, ang Russia ay malalagay sa isang labanan na mabibigat para sa kanilang manpower at sa kanilang kakayahang depensahan ang himpapawid. Kung maisasama pa ang nuclear weapon sa equation, talaga namang magiging mas komplikado pa ang sitwasyon.